Wala sila! Wala sila!
Habol pa ako!
Sinabi!
Habol pa ako!
Wala sila!
Ikaw.
Sir, si Nathan lang doon. Di niyo ba alam, babalik pa yan!
Wala sila!
Baka babalik pa yan!
Wala sila sinabi!
Gulong, gulong, sir!
Ulo!
Ang nagwagi kay Roda!
Sa'yo na, Mark!
Ang hiyas ni Roda.
Sir, dapat baliktad.
<laughs>
Kumikinang-kinang!
Sir!
Oh, yun nagreklamo!
Oh, yun.
Ah, puta na!
Nagreklamo!
Lugi daw siya, sir. Mababaw daw.
Lugi ako dun eh.
Lugi daw, mababaw daw.
Gusto ko malalim muna. Oo, oh, malalim daw.
Kasi dito mga kabensya na.
May ibig ka sabihin.
Hindi, masakit kasi doon pag tumama.
Tatalong kami, nasa kalahati ka na.
<laughs> Tama na.
Wala!